Inaresto ng Philippine National Police Criminal and Investigation and Detection Group sa Maguindanao ang dalawang lalaking ito matapos mabilhan ng baril. Pulis ang isa sa kanila, si Master Sergeant Datu Halil Uto Jocolano. Ang isa pa, si Asrap Gumama Buaw alias Kagi Darwin, miyembro ng M I L F o Moro Islamic Liberation Front. Ang operasyon ay bunsod ng natanggap na impormasyon ng C I D G na talamak ang bentahan ng mga iligal na baril at malawak at malakihan daw ang transaksyon nito.
Matagal na pong uh, problema ito, yung pagbibinta ng mga baril. At they are selling these illegal firearms online at talagang uh, ang dami nilang mga customer na bumibili.
Nakuha sa mga suspect ang mga matataas na kalibre ng baril at libo-libong bala at ang ikinagulat ng C I D G.
Doon sa nahuli naming baril ay pagmamayari ng Armed Forces of the Philippines, pati yung mga libo-libong ammunitions.
Mm-mm.
Malaking problema ito. Bakit yung pagmamayari ng uh, gobyerno ng mga baril ay napupunta dito sa mga unscrupulous individuals.
Mm-mm. Pagtataka rin ng C I D G, paano nagkaroon ng koneksyon ng pulis at isang miyembro ng M I L F?
Mga machine gun, mga high explosives, mga parang mga grenade launcher, eh hindi basta-basta ito kung saan ito nagmumula.
Mm-mm.
This is a big transaction.
Kamakailan lang, naging mainit ang usapin sa mga baril na isinusuko ng M I L F sa gobyerno matapos kwestiyonin ng ilang senador ang kaunti umanong bilang ng mga isinusukong baril.
Yung mga iba, uh, sira-sira, uh, pero kabaliktaran naman dito sa nakahuli nating binibinta nilang baril na talagang condition pa at mga bago pa.
Oo nga eh. Oh. Sasampahan ng reklamong paglabag sa R A ten five nine one ang mga suspect na tumangging magbigay ng pahayag. Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng Armed Forces of the Philippines. Patuloy na iniimbestigahan ng P N P C I D G ang nangyari. Aalamin kung paano napunta sa kamay ng mga suspect ang mga government property ng mga baril at mga bala. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.